Para sa magsi-65 anyos na labanderang si Norma Sanchez ng Barangay Pinagmisahan, Cuyapo, isang napakagandang birthday gift ang natanggap niyang pangkabuhayang kabute mula sa Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija nitong September 26, 2024, bisperas ng kanyang kaarawan.
Napakagandang regalo po mula sa Panginoon, galing sa ating mahal na Ma'am Cherry Umali. Maraming pong salamat sa inyo at napakaganda ng programa pong ito. Pagbubutihin ko po para maanuhin kong maging malago siya sa pag-aalaga para makatulong sa amin sa pang-araw-araw na pangangailangan.
Iuulam nyo na lang, hindi nyo ibebenta.
Opo. Ay, yung kung may sosobra po, di ibebenta ko para naman sa mga pangangailangan ko katulad ng bigas.
2014 pa nang mabalo si Lola Norma. Kasama niya sa buhay ngayon ang isang anak na may bipolar disorder at tatlong apo. Kaya kahit may edad na, kailangan pa rin niyang kumayod ng husto. Tumatanggap siya ng labada at namamasukan bilang tagalinis ng bahay para mairaos ang kanilang pang-araw-araw. Kabilang si Lola Norma sa 100 kasapi ng Samahang Pangkababaihan ng Barangay Pinagmisahan na naging benepisyaryo ng KABUTIHAN PARA SA NOVO ECIJANO, ang Malasakit Mushroom Livelihood Program of Provincial Government of Nueva Ecija. Kapartner nito ang Ako ang Saklay Foundation Incorporated ni Father Arnold Abelardo. Umiikot sa buong lalawigan ang programa para magbahagi ng oyster mushroom fruiting bags and kit, kasama na ang pagsasanay para alagaan ito, palaguin at pakinabangan. Responsable, talagang nangangailangan at may oras. Yan ang tatlong naging batayan ng barangay para piliin ang 100 benepisyaryo. Ayon ito kay Ginang Mary Eugenio, ang Pangulo ng Kababaihan.
Pinili po namin sila, sir, yung talagang willing po mag-alaga, yung kailangan po talaga po nila at yung hindi po busy sa mga trabaho po.
Kung birthday gift para kay Lola Norma, blessing namang maituturing ang proyektong ito ng Kapitolyo para kay Ligo Barangay's President Bokal Sunny Carino na siya ring kapitan ng nasabing barangay.
Umapaw ang tuwa, saya sa aking mga kabarangay sapagkat ito pong proyekto ng ating mahal na gobernador na pamimigay ng kabute para sa ganun magkaroon ng konting tulong at hindi ito konti sa amin sapagkat alam namin ito ay malaking bagay. Kaya nga po ngayon, kung makikita nyo, ito ang aming mga kabarangay sa katirikan ng araw, eh, masaya po na Ninanamnam ang blessing na galing po sa ating probinsya sa pamamagitan po ng ating mahal na Governor Umali at ng Vice Governor Doc Anthony Umali po. Kaya lubos po ang pasasalamat namin sa pamamagitan at tulay na kay Father Abelardo through his coordination na nakonsidera po na ang aming barangay ay mabiyayaan ng ganitong proyekto. Maraming maraming salamat po sa inyo. Muli po ang pagpapasalamat ay sa kapurihan po ng ating mahal na Diyos.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Delfin Agustin, Ilao, DWNE, Teleradyo, ang inyong kakampi.